Walong kahulugan ng putik sa panaginip. Una, kapag nakakita ka ng putik sa panaginip, ito ay nangangahulugan na may mga pagsubok o negatibong sitwasyon na maaari mong kaharapin sa iyong buhay. Pangalawa, ang pagtapak mo sa putik sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagiging apektado ng isang problema o pagsubok na maaaring makapagbagal sa iyong pag-unlad. Pangatlo, kung napapalibutan ka ng putik sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay nalulunod sa mga suliranin o negatibong emosyon na nagpapahirap sa iyong isipan. Pang-apat, kapag nakakita ka ng tubig na may putik sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng kalituhan o isang sitwasyon na hindi malinaw na maaaring humadlang sa iyong tamang pagdidesisyon. Panglima, ang malunod sa putik sa panaginip, ito ay nangangahulugan sa pakiramdam ng kawalan ng pag-asa o labis na paghihirap sa isang aspeto ng iyong buhay. Pang-anim, kung may putik ang iyong buong katawan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pakiramdam ng kahihiyan, kasalanan o pagiging marumi dahil sa isang nagawang pagkakamali. Pangpito, ang paghawak mo ng putik sa panaginip, ito ay nangangahulugan na ikaw ay nadadamay sa isang hindi magandang sitwasyon o maaaring may kinalaman sa isang bagay na hindi mo gustong gawin. Pangwalo, kung kumakain ka ng putik sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagtanggap mo sa isang bagay na maaaring makasama sa iyo o kaya'y nagpapakita ng pakiramdam ng panlilinlang o hindi magandang impluwensya sa iyong buhay. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat!